Upang masiguro na wala ng iligal na transaksyon tulad ng pagkakaroon ng droga, alak at pangungutang sa loob ng kulungan, pinayagan na ng Bureau of Correction na magkaroon ng cashless system na kauna-unahang inilunsad sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Ano nga ba ang cashless system? Ito ay isang paraang transaksyon na hindi na ginagamitan ng pisikal na pera gamit ang makabagong teknolohiya. Makikita sa kiosk na ito ang mga produkto na nais bilhin ng isang P D L. Dahil computerized ang cashless system, makikita rin ng admin ng Bureau of Correction ang mga binili ng inmates at siguradong walang maibebentang iligal na produkto sa loob ng kulungan.
Ang problema kasi yung nung may cash, umiikot na pera, malaki. At any one time, minsan nagre-raid kami dyan, maabot ng one hundred thousand, two hundred thousand. And then, because na meron silang perang umiikot, ginagamit nila magpustahan, magsugal, bumili ng drugs.
Mas maginhawa at mabilis ang transaksyon ng mga inmates tulad ng GCash at iba pang remittances papunta sa kanila at palabas sa mga pamilya nila. Recorded din ang mga transaksyon kaya alam ng BuCor ang mga pumapasok na halaga sa kanila at binibiling produkto gamit ang cashless system na ito. Bukod sa mga produkto, may iba-ibang serbisyo na pwede ring pakinabangan ng mga P D L gamit ang cashless system na ito.
Because meron silang deposit, gusto nilang umorder ng pag, kung ano man na kailangan nila, using their fingerprints, kung pipindot lang sila dito, oh, gusto nila ng chippy, gano'n, papasok sila doon sa loob, tapos kukunin nila yung resibo, papakita nila na naka-charge na sa kanila.
Ang pahayag ni Catapang ay kasabay ng pagdiriwang ng ninety-third founding anniversary ng Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Sa nasabing kaganapan, nagpakitang gilas at talento ang mga babaeng bilanggo. May mga pakontes ng sayaw, awit, drama at iba pa. Mahigit tatlong libong kababaihan na bilanggo ang kasalukuyang nasa C I W.